So yan mga kamotmot, so this is the comparison of Kawasaki Ninja 500 Standard and SE. And good morning mga kamotmot. So for today's episode, so ito na yung inaabangan ng lahat, lalong-lalo na sa mga Kawasaki fan, mga enthusiast. So nandito na yung Ninja 500 SE and Standard. So ayun, himayin natin kung ano yung pagkakaiba ng dalawa, then also the price ng dalawa. Okay, so nasa likod ko na, so na-excite na ako para ikutan din ipakita sa inyo yung mga differences ng dalawa. Hindi lang yun yung design. Tingnan natin kung hindi ba lumabas si Kawasaki sa comfort zone nila sa design or nagbago na. Okay, so tara, silipin muna natin yung SE. Ayan mga kamotmot, this is the SE. So ayan yung SE. Ayan. And this one is the standard. So yun, unang pansin nyo agad yung standard, parang Ninja 400 lang. Di ba? So pag-uusapan natin ngayon yung comparison ng dalawang unit na nandito. So SE and the standard. So unahin natin yung standard, I think, para pagdating sa SE makita na natin agad yung difference. So ang magkakaiba ng dalawa, una, napansin ko yung key. So ito naka-analog pa siya. So mamaya papakita ko sa inyo yung SE and the TFT. So the display panel. So iba yung display panel nito compared sa SE. The colorway, the colorway ng mags. Yun. So this one is the SE. So ano nga nabago yung visor. So para nagkaroon siya ng mas wide yung visor niya, then mas yung color combination niya mas nagmamatch sa colorway ng bike. So semi-tinted lang siya, hindi totally tinted na colorway. So ito yung sinasabi ko. So mas wide, ito mas maliit. Sa SE mas malaki and mas wide, mas bulk tingnan. Then also the TFT. So this display panel, ito yung sinasabi ko kanina. And naka-keypass. So naka parang keyless compared sa standard na naka-analog. And also this one, naka-slider.
And equipped na siya ng radiator guard. So yan. Sa mags colorway, so same, naka glossy black. Meron lang siyang lining na trademark color ng Kawasaki na green. So yun. And the colorway. So ito medyo more on matte black and gray. Then nandito yung 500 na emblem sa rear. So compare mo rito sa standard, naka glossy na black, then naka Kawasaki. Then meron siyang touch na lime green. So yan yung pagkakaiba ng Kawasaki SE and the standard. So sa specs, so same lang sila. So meron tong 451cc, parallel twin, double overhead cam, 6 speed, 4 stroke, liquid cool engine. So meron tong 45 horsepower around 9,000 RPM, and meron tong 42.4 newtons of torque around 6,000 RPM. So meron tong equipped na multiple wet clutch type or disc type. Then equipped din to ng ABS, single disc sa front, Nissan brake caliper 2 piston, standard fork, and equipped to ng tire na 110 by 70 by 17 na Dunlop tire. So Dunlop yung brand na naka-installed as per stock. Then equipped to sa rear type ng 110, 150 by 60 by 17 tire diameter, Dunlop tire, 240 disc diameter, ABS, Nissan brake caliper, 2 piston. So yan yung equip ng SE. So same lang sila sa specs. So magkakaiba lang nito yung mga interior design. Tulad nito, meron na to siyang tank pad, then tank grip. So yan yung pagkakaiba. So sa standard, wala siyang installed na tank grip and tank pad. So dito sa side meron. So same lang naman sila. So ito. So sa colorway, mas gusto ko yung <laughs> standard compared sa SE. So ano na to, picture, ABS and keypass. So sa mga gusto malaman yung function ng keypass, so paki-google na lang. So medyo mahaba kasing explanation pagdating sa keypass. So paano ginagamit, then paano to nagpa-function. So sa madaling salita, parang keyless lang to. Okay? So yan, yung difference ng standard then the SE. So yun, so price So ang price ng 2024 Ninja 500 Standard, so this one is 353,800 and this one is 379,600. So yan yung pagkakaiba ng dalawa. So ilalagay ko rin yung installment basis ng same unit para may pagpipilian kayo. Pero ako, quick question lang. So ako, kung papipiliin ako, mas gusto ko yung colorway ng standard, pero mas gusto ko yung mga naka-include sa SE. So around 30 or 20,000 yung price difference ng dalawa. So I think parang mas panalo ka na dito pagdating sa SE. So yung colorway lang medyo ano, hindi ko lang trip. Pero pagdating sa visor, sa slider, sa additional na picture and ano na equip ng radiator guard. So yun, sa tank pad, so sa tingin ko ano, mas panalo ka na din dito sa SE. Ang pagkakaiba lang nito sa ano kasi hawig siya sa ano sa 650 ngayon. So yan, yung design ng front cowling niya. So para siyang hawig sa Versys na 1000. Yun ang nakikita ko. So magkakahawig sila, yung parang sa Z series. So yan. This is the 2024 Z500 SE. So additional, meron tong 14 liters and 785 mm seat height. Then meron tong kilo na 172 kilos. So napakababa sa 400 kilo. And additional ko meron tong trailer spring. Kaso yung pagkakaiba nito sa SE ng Z500, naka, ano siya, highlight yung neon green niya na trellis. So this one is naka matte black sa SE. Okay mga kamatmat. So yan yung 2024 Ninja 500 na new unit ng ano ng Kawasaki. So yung mapapansin nyo, same lang sila ng displacement ng Eliminator 450. So 451. Okay, so this one nilabas lang nila as Ninja 400 ay 500. Okay, so ayan mga matmat. So sana may nakuha yung tips and idea and comparison sa regarding sa 500 ng SE and the standard. So ayan, sana may nakuha yung tips. Sa mga gusto makita yung unit, actual, mga upuan, so visit nyo na lang Kawasaki Cavite, located at Imus. So wish nyo na lang, Anabu Highway lang to, napakalapit lang. And also sa mga gusto malaman yung installment basis, cash, so kontakin nyo yung number dyan ni Ma'am Erica. So ilalagay ko yung number nyo dyan para sa more info sa unit na to, okay? So I think hanggang dito lang ang episode for today. So hanggang sa susunod ulit na episode. So this is IronMon Road. Peace out!